Magandang araw po sa inyong lahat. This is Charlie Motos Vlog once again. For today's update, dito po sa ating Amandayehan Port area. At ayun na nga, nandito na po yung iba't ibang ahensya ng gobyerno na una na pong dumating dito sa ating Amandayehan Port at meron nga silang escort na HPG at mga kapulisan at mga sundalo. At dahil nga po ngayong araw ay darating ang ating mahal na Pangulo na si Ferdinand Bongbong Marcos. At dahil nga po sa aking nakalap na balita, ay matatandaan nung unang panahon, yung termino ng tatay ni Bongbong Marcos na si Ferdinand Bongbong Marcos Sr. ay pumunta rin dito sa Amandayehan Port nung isinasagawa ang San Juanico Bridge dahil dito rin po dumaan yung mga trucks ay sinakay din po yan sa Roro. At ayun na nga, for the second time, dito na ulit sa ating Amandayehan Port dinadaan yung mga trucks, lahat ng mga sasakyan. Sinasakay po yan sa Roro papuntang Tacloban, vice versa. Ayun na nga, nagsimula yung biyahe dito nung June 7, Sunday. Nagsimula po yung biyahe dito ng mga truck at isinakay sa barko papuntang Tacloban. Sa kadahilanan po na hindi po pwedeng makadaan yung mga malalaking truck sa San Juanico Bridge dahil limited lang po. Hanggang 3 metric tons lamang po ang pwedeng dumaan sa San Juanico Bridge. At ayun nga guys, no, maagang nag-prepare yung mga barangay council, barangay health worker at SK member nandito na po sa Amandayehan Port, nag-aabang sa pagdating ng mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At iba't ibang ahensya ng gobyerno nandito na po sila nag-aabang sa Amandayehan Port. At ayun na nga guys, no, sa pagdating ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, sinabi niya na mas papalawakin pa ang Amandayehan Port dahil meron itong nakatalagang 410 million para dito sa ating Amandayehan Port para sa pagpapalawak nitong Amandayehan Port at pagdagdag ng mga cargo vessels. At sabi pa niya, kung pwede daw makabiyahe na ito ng hanggang gabi. Di kaya mag-operate na ito umaga hanggang gabi dahil para naman po mas mabilis yung usad ng mga truck dito na naantala sa highway at sa Tacloban. Sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, sa bawat araw kailangan merong maitatawid ng mga 500 trucks. Bawat araw po yan. Kaya ang sabi ni Bongbong Marcos, magdadagdag pa siya ng mga cargo vessels dito at papalawakin ang Amandayehan Port. Alright!
At mas papalawakin pa po yung port area ng Tacloban. Gagawin na po yung dalawang rampahan o di kaya mas tatlo pa para po mabilis yung biyahe dito araw-araw. Mas marami pa po yung maitatawid na mga sasakyan na naaantala sa daan, sa highway. Guys, no, kasama ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr., si Secretary Dizon at iba't ibang ahensya ng gobyerno. Hindi na po natin sila isa-isahin dahil napakarami nila. Ayan guys, so marami po yung nag-abang pagdating ng Pangulo. Pangulo po ng Pilipinas na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Andyan po yung iba't ibang ahensya ng mga newscaster tulad po ng PRTV, K5 News, RMN, at Bombo Radyo. At meron pong ABS-CBN News at GMA News. Alright, madami pong mga newscaster dyan at meron din pong mga vlogger, mga radio bus broadcaster. Alright. At ayun na nga guys, talaga namang marami yung nag-abang dyan sa pagdating ng Pangulong Bongbong Marcos. Alright, tingnan nyo naman kung gaano karami yung tao dyan. At pagkatapos nila dito po sa Amandayehan Port is pumunta naman po sila sa San Juanico Bridge para tingnan yung mga sira doon at gawan ng aksyon para ayusin ito ng mabilis. At ayun nga guys, no, hindi po tayo makalapit doon ay kay Bongbong Marcos dahil merong mga PSG na nakabantay dyan. Dito na po tayo lumapit nung dito po sa area ng mga ano dyan, ng mga newscaster dahil lumapit na po dito si Bongbong Marcos upang magpa-interview. At ayun nga guys, nakipagsiksikan tayo dyan para naman meron tayong maihatid ng mga magagandang balita para sa ating kababayan, para sa Amandayehan Port, sa ikagaganda po ng Amandayehan Port. Ayan guys, so kung makikita ninyo, nakipagsiksikan ako dyan. Lahat po ng mga newscaster, radio broadcaster, o di kaya TV newscaster, o mga anchor dyan, nandyan po ako. Nakipagsiksikan ako. Bahala na. <laughs> Dahil alam nyo naman po, isa akong vlogger. Handa akong magserbisyo, maghatid ng balita sa inyo, saan man sa mundo. Alright, this is Charlie Motos Vlog once again. Abang-abang lang guys kung ano pa yung mga update dito sa Amandayehan Port. At ihahatid ko sa inyo ng buo at tama At walang pagkukulang, di tulad sa kanya, nagkulang. Alright. Eh, siya pa lang yung nagkulang sa akin. Ayan guys, so makikita nyo, in-interview namin si Bongbong Marcos. Kung gusto niyo pong makita yung interview ni Bongbong Marcos, tingnan nyo lang po yung aking account at makikita nyo dun yung actual na interview namin kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. At maririnig nyo po lahat ng mga sinabi doon ni Ferdinand Bongbong Marcos. At ayun na nga guys, maraming salamat sa inyong pakikinig. This is Charlie Motos Vlog once again. Abang-abang lang tayo sa mga update dito sa Amandayehan Port. Kung ano pa ang mangyayari hanggang matapos ang rehabilitasyon ng Amandayehan Port. At kung meron pa bang darating na malalaking vessels dito na magdadala patungong Tacloban. Alright, abang-abang tayo guys. At ihahatid ko sa inyo yan. Shout out sa lahat ng mga sumusuporta sa akin dyan, sa lahat ng mga vloggers, sa lahat ng aking supporters, saan mang sulok ng bansa. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Shout out sa inyong lahat at keep safe always. Maraming salamat and bye-bye. God bless you always. Alright. And this is Charlie Motos Vlog na nagsasabing, pangit man ako sa inyong paningin, ba't hindi mo subukang mahalin? <laughs>